Hindi pinapalakad ang pasyente. O, dalawang kamay muna gamitin mo. Interviewin kita, pag di ka sumagot, masasaktan ka. Naintindihan mo? Ha, naintindihan mo? Pag di ka sumagot, masasaktan ka, ha? Anong dahilan ba't mo kinulam yun? Ha? Anong dahilan ba't mo kinulam tiyahin nito? Ba't di mo pinalakad? Inggit o galit?
Nainggit.
Anong kinainggitan mo? Anong kinainggitan mo? Hindi ka magsasalita. Sa ako na lang gagamitin ko sa'yo, daliri. Baka sabihin niyo may perdible o kulangot, pwedeng meron, pero perdible wala. Magtanggal ka dyan. Apoy. Magtanggal ka dyan. Galit daw, ano? Ano ka nagagalit mo doon? Galit ka, inggit?
Inggit.
Ah, ano kinainggitan mo? Ano kinainggitan mo? Didiin ko to.
Lahat!
Ano nga? Bilisan mo.
Wala.
Ubusin mo yun, ha. Gusto makakalakad ulit yun, ha? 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 O, dalawa kamay gamitin mo, dali, para mabilis. Paano lahat kinainggitan mo? Ha? Ha? Sagot. Pikit, Ning. Makakawala yun. Karamuli ang kamay mo. Pasok. Ba't mo pinamumula to, ha? Ito ka. Apoy. Ipit daw natin. Di daliri, oh. Wala. Walang ipit. Kidlat. Nasasaktan yan, daliri na lang. Sabihin, may kulam talaga. Hindi lang nakakangalay talaga gamitin ng daliri eh. Yung 200 gagayonin mo, dari po, bali. Pasok sa impyerno. Okay na natin, makakalakad na. Aba, ay meron ka pa palang isang doble kara.
Ano naman ang mga ano eh?
Ano po itong mama ko?
Papagamot mo rin.
Hindi po, ito na po yung mama ko.
Ah, ayan kabilang picture. Para may kulam din na rin. Sino gari ikaw?
Hindi po, kapatid.
Ano? Grabe, tingnan na rin. Ito ka na.
Tingnan daw ulit ang kapatid mo.
Meron din yan. Para isang punta mo na. Ikaw rin uutusan ng mga punta rin. <laughs> Sa parang wala pagtago. Sino gumagambala sa kapatid ko? Pasok. Apoy. Ako na lang ha. Hindi ka na mahirapan. Okay na.
Ate mo na.
Ate, nararamdaman mo? Ah, si tatay pala.
Sige, lipat ka muna. Si ate mo na.
Ate, nararamdaman nyo? Sige, ate na lang.